Alam mo yung feeling na gigising ka, excited kang lumabas, pero pagtingin mo sa labas, puti lahat. Tapos maiisip mo, ah okay, good luck na lang sa araw ko. Ganyan ang snowstorm dito sa Toronto. Paulit-ulit, taon-taon. Pero sa dinami-dami ng snowstorm na naranasan ko, isang snowstorm ang tumatak sa akin. Yung naranasan kong first snowstorm noong nineteen ninety-nine. So three years pa lang ako sa Canada noon, so medyo nagsasanay pa sa lamig. Pero ito yung first time ko na-experience na i-cancel yung klase. Kasi sa Pilipinas, pag may bagyo, kinakancel nila, may signal number two, o mas mataas pa, cancel ng klase. Pero ito yung first time na kinancel yung klase sa naaalala ko. And after nun, nag-iba yung tingin ko sa snow. Dalawang linggo kaming nilamon ng snow. Hindi lang isa, kundi multiple na snowstorms. At doon nangyari ang hindi ko akalaing mangyari. Tumawag ng sundalo ang mayor para lang mag-shovel ng snow. Iba to, hindi siya regular na snowstorm. Parang January two pa lang nag-umpisa na yung snow. Pero akala mo normal lang, pero sunod-sunod na nagdatingan ng iba't ibang snowstorm. Hanggang umabot ng halos one hundred eighteen centimeters na snow sa loob ng dalawang linggo. Tigil pasada ang mga sasakyan, mga tao na iwan sa trabaho, at yung iba hindi na nakapasok ng bahay kasi hindi na nila makita yung front door nila. At syempre pag may snowstorm, anong number one problema? T T C, laging may problema. Bus na hindi dumating, subway na sobrang bagal, at syempre yung classic na signal problem na walang may alam kung ano talaga. At dito na nag-decide si Mayor Lastman na tumawag ng military para tumulong mag-shovel. Kung taga-Toronto ka, alam mong hindi to normal. Yung mga Pinoy sa Winnipeg, Alberta at Montreal, nagtatawanan sa atin. Para sa kanila, ano ba yan Toronto? Konting snow lang yan, sundalo na agad. Pero kung nandito ka nun, mararamdaman mo. Hindi to basta konting snow. Yung ibang daan hindi na makita, may mga kotseng na trap for days. Tapos ang city services, wala nang budget. Kasi nga, kakabuo lang ng mega city. Pagkatapos ng bagyo, syempre nagmelt din ng snow, bumalik din ng normal ang buhay ng tao. Pero after nun, after ng storm na yon, nag-iba na rin ang tingin ng mga tao sa Toronto.
So fast forward to today, twenty twenty-five, mas handa na ba tayo sa mga snowstorm? Hmm, depende kung sino tatanungin mo. Pero isang bagay lang ang sigurado ko. Maraming hindi makakalimot sa Snowstorm nineteen ninety-nine.